Yo, check mga kaulo, Luzon, Visayas, Mindanao po. Kumusta po kayo? Sana po nasa mabuting kalagayan po kayo lahat. Yo mga kaulo, this video po is exclusive po para kay Romano. Romano, rest in peace and nakikiramay po ang Elmongkalbo TV sa pamilya mong naulila, sa Trinidad family. Yo mga kaulo, si Romano po ay mahaba-habang panahon na lumaban sa kanyang stage 4 cancer. At ito po ay dahil sa kanyang liver mga kaulo. Kumbaga parang nagkaroon ng liver cirrhosis at talagang lumala po yung kanyang sakit o karamdaman laban sa cancer sa atay mga kaulo. And kung matatandaan niyo mga kaulo, si Romano po ay tinulungan po ni Boss Toyo upang makasurvive dun sa kanyang nararamdaman at pinagamot po siya dito sa Manila. Yung mga kaulo. So sariwain natin, si Romano mga kaulo ay isa sa mga premyado at talagang legit at unang-unang mga MC na talagang nagbigay ng diin sa fliptop, sa mga linyahang medyo may mura, sa mga linyahang madiin, sa angas, sa stage, sa entablado. Isa si Romano sa mga sinubaybayan ko at hinangaan ko pagdating sa tunay na angas sa stage. Yung mga linyahan na walang preno, na talagang kapag binitawan sa stage ay talagang tatamaan ka. Yung titig ng mata na matalas habang lumalaban sa stage, sa mga battle niya, mga past battle sa fliptop, eh talagang hindi matatawaran. And pagdating rin sa bahay katay, kung paano mag-rap o mag-freestyle si Romano, talagang makikita mo yung talento ng tao na to na talagang napansin naman ng marami. And yun nga lang, talagang hindi natin ina-expect yung ganitong klaseng mga pangyayari na isa na namang haligi, no, ng fliptop na matatawag na isa rin sa mga talagang nagbigay ng karangalan sa fliptop. And for sure naman, alam ni Sir Aric yan, no, ni Enigma. And sayang, marami pa sanang mga battle na ano to, na gagawin. Balita ko dun sa nabasa ko about sa clip dun sa fliptop. And ito nga mga kaulo, no, sa pagpanaw nga ni Romano, so syempre nagluluksa yung mga kaibigan na kasama niya sa fliptop, sa Bahay Katay, and ultimo sa PSP, alam ko lumaban si Romano, no? Parang yun yung last na battle na napanood ko sa kanya. Then nabalitaan ko po na nagkaroon siya ng sakit. And talagang sinarili ng family or inutos ni Romano na wag nang ipaalam sa mga tao kung ano yung tunay na karamdaman. And until this last day po, may mga nakita pong mga post, no, na dumalaw sila sa hospital, yung kasama niya. Nakita ko doon sila K-Ram, sila Jonah, sila Manda Baliw, at iba pang mga battle MCs, no? So yun po, nakikiramay po tayo sa pamilya ni Romano Trinidad, no? Na talaga ewan ko, basta iba yung charisma nito sa akin ni Romano pagdating sa stage pag lumalaban. Yung mga kaulo, konting tip lang about sa liver cirrhosis. Yung mga kaulo, yung liver cirrhosis na yan, nakukuha natin yan sa sobrang pag-inom ng alak, nang wala sa oras, tamang oras, sa tamang kain. Kahit sa paninigarilyo, nakukuha po natin yan. Sa pagkain po natin ng mga mamantikang mga pagkain. Kapag medyo nakaramdam po kayo ng pananakit ng inyong kanang tiyan po, eh maiging magpatingin na po kayo, magpakonsulta po kayo sa doktor. Kapag lumalaki po yung tiyan ninyo ng abnormal, tapos yung lumulobo, at alam niyo namang hindi naman kayo lakihin ng tiyan, magpatingin na po kayo sa doktor. Mahirap pong kalaban ng sakit sa atay. Isa po yan sa mga vital parts ng katawan na kailangan po nating ingatan at alagaan, mga kaulo. Okay? So yun po mga kaulo. Again po, rest in peace, rest in paradise, Romano Trinidad. Nakikiramay po ang Elmongkalbo TV sa buong family ni Romano at sa mga naulila. Again po, mag-ingat po kayong lahat. Magkita-kita po tayo sa mga next video. Ingat po kayo. Luzon, Visayas, Mindanao, it's your boy Elmo. Peace out.